Hello kapatid! Kapatid, kapag nananalangin ka at binabanggit mo ang pangalan ni Jesus, ano yung na-evoke na strong physical and emotional response sa'yo? Please comment down below. Ako kasi kapag ako'y mag-isa, one-on-one, hinaharap ko ang Diyos through prayer, I always feel the sensation na tumatayo yung balahibo ko. I feel goosebumps, kinikilabutan ako. In my head, in my shoulders, there's this sensation sa batok na parang may kamay na pumapatong. And the next thing I know is pumapatak ng todo na yung luha ko, lalo pag nagpapasalamat ako sa kabutihan ni Lord sa buhay ko. And I always feel that nung inilalapit ko ang sarili ko at nagsusumiksik ako sa Panginoon. Well, kung ano man yung personal reminder of the nearness of God sa'yo when you are praying, share mo naman sa comments because this experience is the affirmation na nagre-respond sa'yo si Jesus. His presence is with you. It's an opportunity to draw closer to Him. And it does reveal that the Holy Spirit can move powerfully in our lives. Philippians four, verse six to seven. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Ang passage ay nag-i-invite na magkaroon ng deeper fellowship sa ating Panginoon sa pamamagitan ng tiwala at panalangin. Sa ating araw-araw na buhay, nakaka-encounter tayo ng worries and anxiety. Si Apostol Paul ang sumulat nitong Philippians at ini-encourage niya ang mga believers to shift focus mula sa anxiety to life of prayer. Idulog natin ang lahat nating concerns kay Lord at gustong-gusto ni Lord yon. Hindi katulad ng tao, pag sa tao mo idinulog, di mo alam kung interesado ba siya sa concern mo. Hindi katulad ni Lord na laging very willing at laging interesado sa bawat ilalapit mo sa Kanya. And prayer is powerful tool for transformation. Isa-isahin natin. Be anxious for nothing. Hindi ibig sabihin na we will never ever face anxiety, pero ang sinasabi dito ay huwag nating pabayaan na i-control tayo ng anxiety. Ang natural response natin sa mga challenges ay mag-worry, pero sabi ng Diyos ay magtiwala tayo sa Kanya. Prayer and supplication and thanksgiving. Ito ang napakagandang regalo sa atin, ang gift of prayer na pwede tayo rumekta. Rekta tayo kagad kay Lord. At yung supplication, yung supplication, yung earnest and humble request, kung ano man yon ay welcome na welcome kay Lord, basta according to His will. And gratitude sa kanyang mga prinovide sa ating buhay, magpasalamat tayo.
Pangatlo, let your request be made known to God. Gusto ni Lord, desire ni Lord ang magkaroon tayo ng relationship sa Kanya. Grabe, di ba? Nakakaiyak si Lord. Siya pa yung nagyayaya na makipagrelasyon tayo sa Kanya. Eh, ikaw, ayaw mo ba? Gusto niya may open communication tayo sa Kanya. Gusto niya ay magdepend tayo sa Kanya. Siya ang magbibigay ng comfort sa atin na kung saan madalas inaasa mo to sa tao. Nagdidepend at humihingi ka ng comfort sa tao. Eh, nandyan naman si Jesus. Naintindihan niyo ba ako? Pang-apat, the peace of God. It's beyond o lagpas ito sa kung ano man ang naunawaan ng mundo. Hindi tayo mawawalan ng conflict habang tayo ay nabubuhay. At yan ang reality. Pero if we have the peace of God, meron tayong deep sense of well-being and assurance. Panglima, guard your hearts and minds. Sa buhay natin, we are bombarded by difficulties at worry sa buhay na ito. But be centered with Jesus at sabi niya sa verse, safeguard your thoughts and emotions, your hearts and minds against despair through Jesus. Mga kapatid, sa mundong ito, we have so many moments of anxieties, worries, challenges, difficulties. Pero pag nanalangin ng buong puso at kaluluwa at may nararamdaman kang physical sensation, emotional response, goosebumps, o lumuluha ka in deep connection with God, remember the Holy Spirit is with you. At ang mga manifestations na ito ay nangangahulugan na habang nananalangin, nandyan si Lord katabi mo, nakaakbay sa'yo. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod, ipikit ang iyong mata at idulog natin sa Panginoon ang ating mga dalangin sa buhay. Ramdamin natin ang presence ni Jesus. Panginoon, kami po ay lumalapit sa iyo, may bitbit na parehong kagalakan at kahirapan. Alam mo po ang aming mga nasa isip, Panginoon, at ang aming mga anxieties. Sabi sa iyong salita, for us to be anxious for nothing. Huwag magkaroon ng fear of the unknown. Dahil nandyan ka, trusting your perfect love and plans sa aming buhay. Panginoon, inilalatag namin ang aming mga request sa iyo nang may pasasalamat sa kabutihan mo. Simula nung kami ay mga batang musmos, kami iyong iningatan. Kami ngayon ay tumanda na at nagkaroon ng mga worry sa buhay. We ask for your peace, O Lord. A peace that surpasses all understanding. Tulungan mo kaming maging mapayapa sa iyong mga yakap, Panginoon. Ang sarap maramdaman ng yakap ng King of Kings and Lord of Lords. And we are assured that Christ Jesus is our strength and comfort.
Nawa ang iyong kapayapaan, Panginoon, ay mag-dwell sa amin. Hindi lamang inwardly, sana ito ay mag-reflect din outwardly at kami ay maging witness sa iyong pag-ibig at pagmamahal sa sangkatauhan, Panginoon. Salamat, O Diyos, laging ang buti-buti mo. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Linggo ngayon, katagpuin natin ang Panginoon at huwag tayong pumayag na hindi natin maramdaman ang presence ni Lord. Magkita ulit tayo bukas at sa araw-araw.